Hey everyone! Time for today's news. Here's your daily news update from the Inquirer. First up, Vice President Sara Duterte asked the Supreme Court to stop the impeachment process against her. Some lawmakers weren't happy and spoke out against it. The Senate is getting ready for a possible impeachment trial, and they've set a budget of no more than one million pesos. Duterte's allies also asked the Supreme Court to stop the trial. House leaders say the vice president is just avoiding taking responsibility. In other news, the L T F R B is now accepting special permit applications from buses for Holy Week travel. The police dismissed seven hundred fifty-three personnel between April twenty twenty-four and February twenty twenty-five. Meanwhile, the Philippine Coast Guard criticized some risky moves by a Chinese Navy helicopter. President Marcos ordered a decrease in property taxes for independent power producers, and the Department of Agriculture announced that a local fish, tamban, can now be exported. In other stories, dengue cases are down in eastern Visayas. Clark Water is continuing to meet government standards. A landfill in Tarlac was closed after the road to it was blocked, and there was a hostage situation at a mall in Lipa City. That's all the big news for today from the Inquirer. Don't forget to subscribe to stay updated. Thanks for watching. See you next time. Mga kapuso, narito ang mga pinakabagong balita mula sa Inquirer. Una sa ating mga ulo ng balita, naghain ng petisyon si Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa Korte Suprema upang ipahinto ang impeachment proceedings laban sa kanya. Mariing tinutulan ng mga Makabayan Solons ang kanyang hakbang. Naghahanda na ang Senado para sa posibleng impeachment trial na may inilaang budget na hindi hihigit sa P one million. Kasabay nito, naghain din ng petisyon sa Korte Suprema ang mga kaalyado ni Duterte upang itigil ang paglilitis. Ayon sa mga leader ng Kamara, iniwasan lamang daw ni Pangalawang Pangulo Duterte ang pananagutan. Sa iba pang mga balita, tumatanggap na ang L T F R B ng mga aplikasyon para sa special permit mula sa mga pampublikong bus bilang paghahanda sa Semana Santa. Mula Abril twenty twenty-four hanggang Pebrero twenty twenty-five, tinanggal sa serbisyo ng P N P ang six hundred fifty-three na tauhan nito. Samantala, binatikos ng Philippine Coast Guard ang mapanganib na maniobra ng isang helicopter ng Chinese Navy. Iniutos naman ni Pangulong Marcos ang pagpapaba ng real property taxes para sa mga independent power producers sa ilalim ng Build-Operate-Transfer Schemes. Inihayag din ng Department of Agriculture na maaari nang i-export ang lokal na isdang tamban. Sa iba pang mga kaganapan, bumaba ang mga kaso ng dengue sa Silangang Visayas. Patuloy na sumusunod ang Clark Water sa mga pamantayan ng gobyerno para sa effluent. Isang landfill sa Tarlac ang isinara matapos harangan ng Bases Conversion and Development Authority ang daan patungo rito. At isang hostage situation ang naganap sa isang mall sa Lipa City. Yan ang mga maiinit na balita ngayong araw mula sa Inquirer. Huwag kalimutang mag-subscribe upang lagi kayong updated. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!